Hi guys, it's me, ROSELL Fishing, and welcome back to my channel. For today's video, tayo po ay muling magtataksay. So come on guys, samahan nyo kami. Let's go! Mapagpalang araw ng Sabado po sa inyong lahat mga idol. At ito, simula na naman ng aming panibagong pakikipagsapalaran sa laot. Ayan, maghahanap ulit tayo ng isdang malaway o taksay. Ay, mga idol, nandito na tayo sa kalautan at mangangataway tayo dito sa Bangkang Renren. So ayan, ayan sila.
Ayan, karya nyo lang yan, Toy.
Ayan, meron agad oh.
Ano yan, binalik nyo na, may tinga na? Tinga yan?
Alright mga idol, ayan, inaryahan po natin yung Bangkang Renren. Taga, bali taga sa amin din po yung bangka na yan. Ayan, solo-solo po natin dito. Tingnan natin kung ano yung magiging resulta nitong area natin dito. May nakukuha na sila sa unang hila pa lang. So time check, it's now five fifty-two in the morning. Ito yung nakuha natin sa ating unang area. Ayan, ang lakas na ng agos.
Marami pa yung tubig. <laughs>
<laughs> Piraso lang. At meron tayong mga samot, alimasag, pitik, at bisugo. Yeah.
So, yan ang ating uulamin ngayon.
<laughs> Siguradong pang ulam na yan.
Ah, ulam na yan.
Lakas ng agos, grabe.
Ah, ay agos agad.
So, piraso lang yung nagpakita sa atin na isdang malaway. Ayan, ang dami namin bangka dito kanina. Kaunaw na kami umarya. Ayan lang pala yung laman. Nagsipag-arya na lang sila dito.
Ayan. Pababa naman tayo ngayon. So galing tayo sa kalautan kanina, ngayon pababa naman tayo. Ayan, merong namumuong thunderstorm dyan, oh. Kapag nagtuloy yan, siguradong uuwi na tayo. Mahirap makipagsapalaran pagka ganyan. Wala namang isda. So, titingnan muna natin tong bangka dito. Siguradong sa mga kapwa ko po mga isda, eh, naintindihan po nila yung sinasabi ko na yan. Yung turbonada na yan or thunderstorm. Ayan mga idol, napakahirap po kasi sa laot pagka inabutan ka niyan. Ang nakakatakot pa dyan yung kidlat. Lalo nito eh araw na araw, kainitan. Wala tayong tataguan dito, open na open tayo. So isa po yan sa mga awareness naming mga mangingisda. Kailangan aware ka sa lahat, sa paligid mo, sa panahon. Ayan o, may mga layered na yung ulap. Thunderstorm po yan. So nagpaparamdam na siya. May naririnig na kaming kulog or yung sounds niya. Ikot yung mga bangka. Lalo na iniwan natin doon sa laot. Ang dami namin doon kanina. So karamihan nagsiuwian na. Ayan, may namumuong rainbow dyan. Ayan, umuulan na dyan sa gawin na yan, oh. Pumuti na siya. So ayan mga idol, diretso uwi na talaga tayo. Malamang ang mangyayari nito ay bawi na lang ulit bukas. <laughs> Wala na talagang nakukuha. So, lumalakas na kasi si hangin habagat. Ayan, lalo na doon sa laot. Dito medyo kalma na eh dahil nasa gilid na tayo. Lalo na doon sa pinag-iisda namin dyan sa gilid mismo sa lugar namin ay kalma yan pag habagat. Pero pagka ganitong habagat sa laot, malakas. Dahil open na doon. Ayan, bawi tayo dun sa ating nahuling pangulam. So ito mga idol, ipapakita ko sa inyo ng papakita ko sa inyo ng malapitan yung aming nakuha sa area.
Ay, gagamitin ko pare. Magagata daw siya ngayon. Isda na lang to sa'yo. Gagata daw siya ngayon eh.
Ayan. At itong ating mga ay nalaglag pa isahan.
Hindi.
Ano ka, hitik naman sa
Oo, nagtulungan namin. Bitin pa sa lambat. <laughs> Huwag pa dulon-dulon.
Ito yung ating mga pitik at alimasag.
Rose Paris da, ay maggagata daw siya ngayon eh.
So, gagataan <laughs> natin yan. Sabi ko kay Oshino, magagata ako. Ayan.
Sarap sa bawa nito. Balik-balik ako, wala naman laman.
So, ayan, nagpaparamdam na sila. Madami na kaming nahuling ganyan. Malapit na yung season nila. Ayan ang napili kong iuwing pang-ulam. Kasama nung isda, yung isda namin na nahuli ay pinabahaw na namin. Ito pong alupihang dagat na to, papaltok o pitik, ay malakas manira ng lambat. Pero, napakasarap. Ayan, may naligaw pa na isang pirasong alimasag. Ayan. So, sa three ply po to, ay siguradong madami <laughs> nito na mamuhuli. Ang gamit natin ay pang taksay kasi. Ayan, kaya ito po yung inuwi kong pang-ulam. Ayan o, ang tataba.
Ang tataba nila. Nagkukulay orange yung tiyan niya. So yan, pinag-iisipan ko pa kung anong luto ang gagawin ko dyan. Pwede rin po yan na simpleng steam. Iluto sa butter at ipangsahog sa gulay na igagata. Ayan. Alright mga idol, inyo po nasaksiyan yung ginawa namin pangingisda ngayong araw na ito. Bagamat ayun, napasabak na naman po tayo sa malakas na hangin ni Habagat. Ayan, hindi man po tayo pinalad na makahuli o makasalat ng ating hinuhuling isdang malaway o yung taksay kung tawagin dito sa lugar namin. Ang ibinigay po sa aming biyaya ni Haring Dagat ay mga ilang pirasong alupihang dagat at mga alimasag. So, pagdating sa barahan ay nagkumustahan yung mga katropa, yung mga kapwa natin mangingisda doon na pare-parehas din po pala kaming mga walang huli. Kaya tanggap na po ng bawat isa na talagang walang ibebenta kundi mga puro pang ulam na lang yan. At dahil nga kailangan namin ng seafood, so nagsabi kami sa kanila na na kailangan namin noon, kaya ibinigay na lang nila sa amin yung mga seafoods na nahuli nila. Kaparehas din namin, meron mang nakasalat ng taksay o isdang malaway ay piraso lang din, hindi man sila makakakilo. Kaya yung kanilang mga seafoods ay ibinigay na lang sa amin, kaya nadagdagan yung iuwi namin na mga laman dagat sa aming bayan. Ayan, ganito po sa amin, magsabi ka lang po ay siguradong nandiyan sila para tumulong. Talagang nag-exist pa rin po dito sa amin yung malasakitan at pagbabayanihan ng bawat isa. Ayan, kung bago ka po dito sa aming munting channel at gusto mo mga fishing content na aming ina-upload, maaari lamang po ang pakipindot ang subscribe button sa ibaba nitong aming video at huwag kalimutang i-click ang notification bell para ma-update ka sa mga bagong videos na aming ina-upload. So that's all for today's video. I hope you enjoyed watching. God bless and stay safe to all, and see you to our next video. Thank you. Bye-bye!